Pa, malakas.
Malakas na.
Aray po ay 4 na taon na ang kanyang ringtone na jingle po natin.
<laughs>
Ay, tinanggal ho dahil ho malaki ho ang tampo.
Ma'am, pa-selfie sa inyo ha.
Bakit?
Yung hinahangaan ko sa kongreso, nakatabi ko rin.
Opo. Parang ano yan? Parang video.
4 days po.
Ay, di may padasal kayo ngayon. Natapos na.
Wala po. Kami po ay Seventh Day Adventist.
Seventh Day Seventh Day Uy, kasama niyo sa church yung mga pinsan ng aking Thank you, ha.
Seventh Day Adventist.
Salamat po. Salamat po.
Thank you po, ma'am.
Thank you. Good morning po. Manalo po. Oh, pupunta kayo sa patay. Oh, salamat po. Ay, kami mga taga saan? Tapos na rin.
Hindi sinasabing
God bless po sa inyo lahat.
Alin?
At lalo na sa Salamat po, Pastor.
Baba ninang. Yung mga sundalo. Sasakayin. Yung mga sundalo magsasakay.